Kumusta? Um, minsan ba naisip mo paano kaya maibabahagi ang isang bagay na sobrang, alam mo yun, sobrang halaga sa akin, tulad ng ah, pananampalataya ko. Pero yung hindi naman ako ah, lalabas na parang namimilit o kaya alam mo na insensitive sa ah, pinagdadaanan ng iba. Mukhang hindi ka nag-isa dyan. Marami sa atin ang ganun, medyo nag-aalangan. Pero paano kung, paano kung sabihin natin, based dito sa mga material na hawak natin ngayon, ah, na ang pinaka-epektibong paraan para magbahagi ay hindi pala nagsisimula sa ah, parang sermon, kundi sa pakikinig at um, pagkukwento.
Oo, interesante yan, no?
Meron kasi tayong mga source material dito na naglalahad ng isang um, konsepto, tinatawag nilang relational proclamation. Medyo malalim pakinggan, pero ang idea, isang paraan daw ito ng pagbabahagi na hindi nakasalalay sa, alam mo yon, pressure or technique.
Hmm. So hindi tungkol sa how to lang.
Hindi raw, kundi sa pagbuo ng tunay na ugnayan, yung pag-unawa muna. So, ang pag-uusapan natin ngayon ay kung paano nito pwedeng baguhin yung tingin natin sa pagbabahagi ng paniniwala. Yung mula sa ah, medyo awkward, di ba?
Oo, yung nakakailang talaga minsan.
Papunta sa isang mas natural na daloy lang ng pakipagkaibigan. Kaya ano, ang misyon natin dito sa talakayang ito, sisirin natin itong ideyang ito. Lalo na yung isang practical na ritmo, sabi nila. Isang daloy.
Ah, may ritmo? Okay.
Oo, may ritmo na iminumungkahi para matulungan kang gumalaw. Mula sa simpleng um, curiosity lang, papunta sa mas malalim na pagkaunawa o baka nga commitment pa. Handa ka na ba?
Sige, mukhang maganda yan.
Titingnan natin kung itong approach na ito, ito ba yung um, pwedeng sagot sa pag-aalinlangan na nararamdaman ng marami sa atin, lalo na ngayon, parang ang gulo ng mundo, di ba? Watak-watak?
At saka madalas skeptical ang mga tao, no?
Oo, skeptical. Sige nga, bakit ba sinasabi ng mga material na ito na napakahalaga nitong konsepto ng relational proclamation? Ano ba yung nakikita nila sa paligid natin ngayon?
Well, based sa ating mga ah, pinagkukunan, ang obserbasyon nila ay ito. Ang mga tao raw ngayon, uh, uaw na uaw sa authenticity. Alam mo yon, yung totoo. Pero kasabay nun, sobrang pagod na rin sila. At yun nga, skeptical. Sa mga formula, sa mga pangaral na parang galing sa taas, o kaya mga sales pitch.
Kahit tungkol sa pananampalataya.
Oo, kahit patungkol doon. Sabi nga rito, parang ah, masakit na raw sa tenga yung dating ng preaching sa karaniwang tao.
Parang ang bigat pakinggan. Pero, at ito yung interesante, kasabay ng pagiging skeptical na yan, meron daw mas malalim na gutom. Gutom para sa mga kwentong totoo.
Ah, mga kwento.
Oo. Mga personal na karanasan na nagpapakita kung paano kumikilos yung um, biyaya o yung pag-asa sa gitna ng mga tunay na problema, yung hirap ng buhay.
Ibig sabihin, hindi na raw um, effective yung dating style na parang uh, lecture o kaya debate?
Mukhang ganun nga eh. Yun yung punto. Idinidiin dito na yung pundasyon daw ng anumang makabuluhang usapan tungkol sa pananampalataya, hindi yung galing mong magpaliwanag, kundi yung tinatawag nilang relational soil, yung lupa ng ugnayan.
Relational soil, parang paghahalaman.
Oo, parang ganun nga. Magandang analogy yun. Hindi ka raw basta magtatapon ng binhi sa tuyong semento, di ba? Kailangan mo munang ano, bunggalin yung lupa, alagaan.
Hmm, tama.
Ganon din daw sa pakikipag-usap tungkol sa malalalim na bagay. Hindi raw ito tungkol sa pagde-deliver ng ah, memorized na script, kundi sa pag-cultivate, paglilinang ng tiwala, ng pag-unawa. Doon daw sa matabang lupa ng relasyon, doon pwedeng sumibol at lumago ang katotohanan.
Ah, okay. So ang focus, cultivation, pag-alaga. Hindi coercion, hindi pamimilit.
Eksakto. Cultivation, hindi coercion.
Ang ganda ng imagery na yan, paglilinang, hindi pamimilit. Um, may binabanggit din ba itong mga material uh, tungkol sa um, mas malalim na pinanggagalingan nito? Baka sa teolohiya?
Meron, meron. At importante to kahit sandali lang para makita natin yung ugat, di ba? Isang konsepto na binibigyang diin ay yung incarnation. Yung mismong idea na ang Diyos naging tao sa katawanan ni Jesus at namuhay kasama natin.
Ah, yung pagiging tao niya.
Hmm. Ayon sa source, hindi siya sumigaw mula sa langit o nagpadala lang ng memo. Hindi ganun. Sa halip, siya yung lumapit, naging presente, nakisalo sa pagkain kahit sa mga tinuturing na makasalanan noon, naghugas ng paa ng mga alagad niya, at madalas gumamit ng mga kwento, mga talinghaga.
Hmm, parang mas relatable niya.
Yun daw yung pattern na ipinapakita. Presensya muna, relational connection muna, bago yung anumang pangungumbinsi, yung presensya mismo, yun yung nagiging tulay.
Presensya muna. Okay.
Tapos, kaugnay niyan, yung isa pang idea, invitation, not coercion, pag-imbita, hindi pamimilit. Sinasabi rito na ang tunay na pag-ibig, kasama na yung pag-ibig ng Diyos, laging gumagalang sa kalayaan ng tao, hindi ito namimilit.
Ah, yung free will.
Oo, yung free will. Binabanggit na ang banal na espiritu, siya yung kumikilos sa puso ng tao.
Siya yung nag-aanyaya, tumatawag, pero hindi kailanman mamimilit. Kaya itong relational approach na pinag-uusapan natin, sadyang umiiwas sa anumang anyo ng manipulasyon o pressure. Kinikilala nito na yung tunay na pagbabago, yung conversion, hindi resulta ng galing ng nagbabahagi, kundi isang regalo raw, isang misteryo na kusang sumisibol sa loob ng isang mapagkakatiwalaang relasyon.
Kundi, Malinaw yan. Presence over pressure. Tapos invitation over coercion. Okay, nagiging mas klaro na kung bakit um, relational yung diin. Pero paano to ginagawa sa practical na paraan? Sabi mo kanina, may ritmo. May daloy, mukhang dito na tayo papasok sa mga ah, konkretong hakbang?
Tama. Ito na yung practical side. Iminumungkahi ng ating mga material ang isang proseso na may apat na yugto o hakbang. Pero importante to, hindi raw ito checklist na kailangan sundan step by step o parang sprint mabilisan.
Hindi checklist. So ano siya?
Mas parang sayaw daw o kaya isang pilgrimage, isang paglakbay na may ritmo, may paggalang sa proseso, sa oras ng bawat isa. At yung apat na yugto, ito. Una, dialogue, pakikipag-usap. Pangalawa, stories, pagbabahagi ng kwento. Pangatlo, study, pag-aaral. At pang-apat, follower, pagsunod.
Okay, dialogue, stories, study, follower. Parang, oo nga, natural na daloy. Simulan natin sa una, dialogue. Ano yung pinakalayunin at katangian nito?
Sa yugto ng dialogue, yung pinaka-goal, simple lang daw. Lumikha ng espasyo para sa tunay na pag-usap. At higit sa lahat, makinig. Makinig ng mas malalim kesa magsalita.
Makinig muna.
Oo, ang mahalagang katangian o karakter na kailangan dito ay yung pagiging tunay na mausa. Genuine curiosity, kumbaga, tungkol sa kausap mo, sa buhay niya, pananaw, pangarap, pati mga pasanin. Kasama rin dito yung pagkakaroon ng tinatawag na non-anxious presence.
Non-anxious presence. Ganda pakinggan yan. Pero ano ba talaga ibig sabihin yan sa practical na usapan? Paano mo yun na mahuhubog? Lalo kung ikaw mismo medyo kinakabahan din pag napupunta sa malalim yung usapan.
Oo, magandang tanong yan. Yung non-anxious presence, base sa paliwanag dito, yun yung kakayahang manatiling kalmado, mapayapa, at nakapokus sa kausap mo. Kahit pa yung pinag-uusapan nyo medyo sensitibo o mahirap. Yun yung pakiramdam na naipapasa mo sa kausap mo na, uy, safe ka dito. Pwede kang mag-share, na hindi mo siya huhusgahan agad o sasalpukan ng sarili mong agenda.
Paano mahuhubog yun?
Sinasabi rito, malaking tulong yung intentional na pagpapractice ng pakikinig.
Hindi lang yung naghihintay ka ng tiyempo para sumabat, kundi yung pakikinig para umunawa talaga.
Ah!
Kasi kapag nakapokus ka sa pag-unawa sa iba, nababawasan yung kaba mo, yung ano ba sasabihin ko, kasi mas nakatuon ka sa kanya.
So, less focus sa sarili, more focus sa, ko- sa usap, tama?
Tama. Kasama ba dito yung mga ah, active listening skills?
Oh, eksakto. Binabanggit dito yung kahalagahan ng active listening, paggamit ng mga simpleng tanong na nag-iimbita ng mas malalim na share. Tulad ng, "Mukhang mahalaga yan sa'yo, pwede mo bang ikwento pa?" O kaya, "Anong nararamdaman mo nung nangyari yon?"
Yung mga open-ended questions. Oo. Kasama rin yung pag-summarize ng narinig mo para ipakita na nakikinig ka talaga. So, kung tama pagkakaintindi ko, ang sinasabi mo ay, at yung mga non-verbal cues, di ba? Yung pagtango, eye contact, at isang napakahalagang tool dito, yung permission principle. Pag-uusapan pa natin ito mamaya, pero dito pa lang pwede nang gamitin bago ka mag-offer ng sarili mong pananaw. Kahit simpleng opinion lang.
Paano yun?
Halimbawa, ah, okay lang ba kung mai-share ako base dyan sa sinabi mo? Ganon kasimple.
Hmm, interesting. So, ang dialogue stage, pagbubukas ng pinto, pakinig, pagiging presente. Okay. Pagkatapos nito, ano kasunod? Pag naitatag na yung koneksyon, saan natural na pupunta yung usapan?
Ang natural daw na kasunod kapag may nabuo ng curiosity at tiwala mula sa dialogue ay yung pagpasok sa ikalawang yugto, stories.
Ah, eto na, yung kwentuhan.
Oo, dito na pumapasok yung pagkakataong para sa pagsaksi, pagbabahagi. Pero hindi raw parang nagle-lecture, kundi sa pamamagitan ng naratibo, mga kwento, pwedeng personal mong patotoo, o kaya mga kwento mula sa kasulatan na may kaugnayan sa pinag-uusapan nyo.
At ano yung karakter dito?
Ang karakter naman dito ay vulnerability. Yung pagiging bukas at tapat tungkol sa sarili mong karanasan, kasama yung mga hirap, yung mga pagdududa mo, tsaka yung pagiging witness, tagapagsaksi sa kung paano kumilos ang Diyos o yung pananampalataya mo sa buhay mo.
Okay. Nabanggit nga sa sources na si Jesus mahilig sa talinghaga. Tapos yung mga unang Kristiyano nagsishare ng personal experiences nila. Bakit kaya mas um, effective ang kwento kesa sa direktang argumento, lalo na ngayon?
May paliwanag dyan yung ating mga materyales. Eh sinasabi na ang mga kwento raw may kakaibang kapangyarihan, na lampasan yung mga depensa natin.
Depensa.
Oo, kasi ang argumento, di ba, madalas sinasalubong ng kontra-argumento, nagiging debate.
Tama.
Pero ang kwento, iniimbita nito yung imahinasyon.
Nagbibigay daan sa identification. Yung chance na makita ng nakikinig yung sarili niya sa kwento mo o makaramdam ng koneksyon sa nararamdaman mo.
Ah, oo nga.
Hindi siya abstract na doktrina. Pinapakita mo ito sa tunay na buhay. Sa laman at dugo, kumbaga. Mas madaling matikman at maramdaman ang isang konsepto kapag nasa anyo ng kwento.
May nabanggit pa nga ritong template para sa isang maikling personal testimony. Yung two-minute testimony daw. Paano yun?
Oo, binanggit yan. Practical tool daw. Ang idea, magkaroon ka ng isang maiksi at malinaw na kwento na handa mong i-share pag may chance. Yung simpleng structure na struggle. Anong hi- hirap o tanong mo? Search, paano ka naghanap ng sagot o tulong? Encounter, paano mo naranasan o nakilala si Jesus o yung pag-asa? Sa gitna nito, at change, ano yung nagbago sa'yo o sa sitwasyon mo?
Ah, okay. Struggle, search, encounter, change. Hindi kailangan sobrang dramatic yun.
Hindi raw. Ang importante, totoo. Isa pang suggestion dito, aralin daw magkwento ng mga familiar na Bible stories, pero gamit yung pang-araw-araw na lingwahe. Yung parang nagkukwento ka lang sa kaibigan mo.
Parang hindi Bible study agad.
Oo. Pwede ring mag-invita sa isang informal setting, kain kayo, o kaya isang community story night. Yung focus, pagbabahagihan lang ng buhay, hindi pagbebenta ng relihiyon.
Maganda yan, hindi pilit, mas natural. Okay, so mula dialogue, napunta sa stories. Ngayon, kapag yung curiosity nagiging mas malalim ng tanong, saan tayo dadalhin ng ritmong ito?
Diyan napapasok yung ikatlong yugto, study. Kung sa dialogue, nagbukas tayo ng pinto, tapos sa stories, nag-imbita tayo papasok gamit ang naratibo, sa study, dito na natin sinasagot yung mga mas malaliman at espesipikong tanong na maaaring lumitaw. Ang layunin, harapin yung mga tanong na to gamit ang kasulatan, katwiran at karanasan. Pero, at ito yung mahalaga, sa paraang magkasama kayong nag explore. Hindi yung parang ikaw yung expert na nagtuturo sa estudyante.
Magkasama kayong nag explore. Ah, hindi ito parang debate or Q and A portion lang?
Hindi raw. Ang mahalagang karakter dito, yung tinatawag na hospitality for doubt. Pagiging bukas, welcoming sa mga pag-alinlangan at mahihirap na tanong.
Hospitality for doubt?
Oo. Hindi ka natatakot sa mga what if o bakit. Ang model daw dito, yung mga taga-Berea sa Gawa seventeen, na masigasig na tinanggap ang salita at araw-araw na sinuri ang mga kasulatan.
Ah, yung nag-verify sila.
Oo, para tingnan kung totoo nga ba. Hindi to debate kung sino ang tama, kundi isang shared search, magkasamang paghahanap ng katotohanan. Pwedeng mag-alok na, "Uy, gusto mo bang basahin natin na magkasama tong sinasabi sa Biblia tungkol dyan?"
Paano naman kung um, may itanong na hindi mo alam ang sagot? Kasama ba yan sa hospitality for doubt?
Absolutely. Oo. Bahagi ng pagiging hospitable sa pagdududa ay yung pag-amin na, uy, hindi ko alam lahat. Ayon sa mga material, mas nagpapakita pa nga raw ito ng authenticity.
Talaga?
Oo, pwedeng sabihin na magandang tanong yan. Alam mo, hindi ko alam yung eksaktong sagot ngayon, pero pwede nating alamin ng magkasama. Ang mahalaga, yung postura mo, na kasama ka sa paglalakbay ng pagtatanong, hindi yung kailangan may sagot ka sa lahat.
Okay, okay. May mga practical tools din ba dito?
Meron, tulad ng pag-o-offer ng isang maikling, siguro mga six-week study group, tungkol sa tema ng belief and doubt, may kasamang practical apologetics tsaka mga spiritual practices. O kaya, simpleng pagbabasa lang ng isang ebanghelyo, tulad ng Mark, siguro mga four na linggo, may mga gabay na tanong na konektado sa pang-araw-araw na buhay.
Hmm, pwede.
Meron ding suggestion na magkaroon ng resource, parang question bank, na may mga compassionate and concise na sagot sa mga karaniwang tanong o pagdududa.
Okay, so ang study stage, hindi pagbibigay ng lahat ng sagot, kundi paglalakbay kasama ang nagtatanong at pagkatapos nito, ano na yung huling yugto?
Ang pang-apat at huling yugto, follower. Dito, yung curiosity na lumalim sa pagtatanong sa study stage pwede nang humantong sa isang punto ng desisyon o commitment. Ito na yung yugto kung saan pwedeng magkaroon ng isang malinaw na imbitasyon para sumunod kay Jesus. Halimbawa, sa pamamagitan ng pagpapabautismo, pagsali sa isang komunidad, o pagsisimula ng mga regular na gawain ng paglago sa pananampalataya, yung discipleship rhythms.
Pero hindi ba dito na ulit papasok yung um, panganib na maging pushy? Paano maiiwasan yun dito sa stage ng imbitasyon?
Napakahalagang tanong yan. Dito raw nangingibabaw yung karakter ng patient accompaniment tsaka covenantal belonging.
Patient accompaniment.
Oo. Ibig sabihin, kahit may malinaw na imbitasyon, laging may kasamang mapagpasensyang pagsama sa paglalakbay ng tao, na asaan man siya sa proseso, hindi minamadali.
At yung covenantal belonging.
Ito yung pakiramdam na hindi ka lang iniimbita sa isang desisyon, kundi sa isang komunidad, isang pamilya, kung saan may malalim na ugnayan, suporta, at pananagutan kayo sa isa't isa. Tulad daw ng pagtawag ni Jesus sa mga disipulo niya, "Sumunod ka sa akin." Isang imbitasyon sa isang buhay na may commitment, pero laging nakabatay sa relasyon at pagmamahal.
So yung imbitasyon dapat
Dapat laging totoo, malinaw, ngunit ganap na malaya, walang halong pamimilit o guilt-tripping, ayon sa sources.
may mga konkretong halimbawa ba ng imbitasyon o next steps na binanggit?
Meron. Halimbawa, pwedeng gumamit ng simpleng next step card pagkatapos ng isang event o pag-aaral.
May mga pagpipilian. Gusto kong matutong magdasal. Interesado akong sumali sa small group. O gusto kong magkaroon ng mentor.
Ah, parang may options.
Oo. Isa pang tool, yung Discipleship Starter. Limang one-on-one sessions na tumatalakay sa mga foundational practices tulad ng Lord's Prayer, pagbabasa ng Biblia, confession, missional living. Meron ding konsepto ng simpleng covenant form. Hindi to legal na kontrata ha, kundi isang mutual na pangako sa pagitan ng individual at ng komunidad o ng mentor at disciple para sa panalangin, presensya at paglago. Pero dapat laging ipinapaliwanag ng maayos at boluntaryo.
Okay, malinaw yung apat na yugto. Dialogue, story, study, follower. Ngayon, balikan natin yung takot na nabanggit natin sa simula. Yung ayaw nating maging pushy o mapilit. Paano eksaktong tinutulungan tayo nitong approach na to, lalo na yung permission principle na nabanggit mo kanina, na harapin yung takot na yan?
Oo, napakahalaga nitong permission principle sa buong proseso. Pero lalo na kapag lumalalim na yung usapan, papunta sa stories, study, o follower stage. Ang prinsipyo, simple lang. Bago ka mag-share ng mas personal yung kwento mo, mas theological mula sa study, o mas direktang imbitasyon sa follower stage, humingi ka muna ng relational permission.
Hindi kailangang formal.
Hindi. Pwedeng kasing simple ng, alam mo, may naalala akong kwento sa Biblia na parang konektado dyan sa sinabi mo. O kaya, base sa mga pinag-usapan natin, may naisip akong next step na baka makatulong sa'yo. Pwede ko bang isuggest?
At ano ang epekto nito sa kausap? Bakit importante to?
Malaki ang epekto. Una, iginagalang mo yung autonomy niya, yung kalayaan niya. Pinaparamdam mo sa kanya na siya yung may kontrol sa usapan.
Hmm, may respeto.
Pangalawa, dahil doon, nababawasan yung natural na pagiging depensibo. Alam mo yun, pag nararamdaman nating may ipinipilit, umaatras tayo, di ba?
Oo nga.
Pag nagbigay siya ng permiso, mas bukas na siyang makinig. At pangatlo, para sa iyo na nagbabahagi, bawas din sa pressure. Hindi mo na kailangang manghula kung okay lang ba sa kanya yung sasabihin mo. Nagtanong ka eh.
Pero paano kung isagot niya, hindi, o kaya huwag muna? Eh, hindi ba parang um, rejection yun? Or failure?
<laughs> Ah, dito pumapasok yung pag-reframe na sinasabi ng ating mga material. Ang isang hindi raw o pagtanggi, hindi dapat ituring na kabiguan o pagsasara ng pinto ng tuluyan.
Hindi kabiguan. So ano?
Yung reaction mo, yung magalang na pag-atras mo. Okay, gets ko, salamat sa pagiging honest habang pinapanatili mo pa rin yung pagmamalasakit at yung relasyon.
Ah, so hindi mo pinuputol yung relasyon.
Oo, kadalasan mas nagiiwan pa yan ng bukas na pinto para sa hinaharap.
Kesa sa pamimilit. Ang susi raw ay perseverance without pressure.
Perseverance without pressure. Pagtitiyaga sa relasyon at pananalangin, pero walang pamimilit, walang pagmamadali.
Tama. Yung non-anxious presence mo, kahit sa pagtanggap ng hindi, lalo pang nagpapatibay ng tiwala.
Magandang balance yan. Okay, so kung ibuo natin, para sa iyo na nakikinig, ano yung pinakamahalagang takeaways mula dito sa ating malalimang talakayan tungkol sa relational proclamation? Ba't ito mahalaga para sa iyo?
Um, kung ikaw ay isa sa mga, alam mo yon, naghahanap ng paraan para maibahagi yung mga bagay na tunay na mahalaga sa'yo, yung pananampalataya mo, yung pag-asa mo, sa paraang hindi nakaka-offend, hindi awkward, at higit sa lahat, tunay at epektibo sa panahon natin ngayon. Itong ritmong ito, dialogue, stories, study, follower, naghahanap ito ng isang praktikal at mas natural na balangkas. Hindi siya bagong technique o sales strategy, kundi parang pagbabalik sa pundasyon, yung tunay na pakikipag-ugnayan.
Tama. Nagbibigay ito sa'yo ng gabay para maging mas intentional ka sa mga aspetong ito. Una, sa tunay na pakikinig at pag-unawa, yung dialogue.
Mhm.
Pangalawa, ah, sa pagiging handang magbahagi ng iyong kwento at ng mga kwento ng pananampalataya kapag may paanyaya, yung stories.
Mhm.
Pangatlo, sa pagiging kasama sa pagtuklas ng mas malalim na katotohanan, pagsagot sa mga tanong, yung study.
Oo, kasama sa paglalakbay.
At pang-apat, sa pagbibigay ng malinaw pero malayang imbitasyon tungo sa mas malalim na commitment, yung follower.
Mm.
At lahat ito, nangyayari sa loob ng konteksto ng tunay na relasyon, may paggalang sa paglalakbay ng bawat isa at pagtitiwala sa proseso.
Oo. Ang pinaka-esensya nito, isang pagbabago ng postura eh. Mula sa pagiging mapilit, patungo sa pagiging presente. Mula sa pagfo-focus sa ano ba ang tamang sasabihin patungo sa tunay na pakikinig, mula sa pagbebenta ng ideya patungo sa paglilinang ng relasyon, kung saan pwedeng mag-ugat at lumago yung paniniwala sa natural, organikong paraan.
Hindi pinipilit.
Hindi pinipilit. Ito ay tungkol sa pagiging handa, hindi sa pagiging mapilit. Ito ay tungkol sa pagiging tunay na kaibigan, sa totoo lang.
Kaya yung malaking pagbabagong iminumungkahi rito, hindi lang sa method, nasa mindset din. Mula sa pressure patungo sa presence. Mula sa monologue, kung saan ikaw lang ang bida, patungo sa dialogue, tunay na palitan, pag-unawa.
Oo, monologue.
Mula sa transaction patungo sa transformation na nangyayari sa loob ng relasyon.
At ang sentro ng lahat ng ito, yung pagiging autentiko, mapagpasensya, at yung pagtitiwala. Pagtitiwala sa kausap mo, sa proseso, at para sa mga nananampalataya, pagtitiwala sa pagkilos ng Espiritu.
Yung apat na yugto, gabay lang sila. Isang mapa, hindi isang mahigpit na formula. Isa siyang sayaw, isang pilgrimage ng pagtuklas na magkasama yung tinatahak.
Mm. Bilang pagtatapos sa um, iiwan namin sa iyo ang isang hamon. Hango mismo dito sa ating mga pinagkunan. Simple lang ito pero baka magbukas ng maraming insight para sa'yo. Subukan mo ito sa darating na linggo. Pumili ka ng isang relasyon sa buhay mo. Kahit sino. Tapos, maglaan ka ng intentional na fifteen minutos para isabuhay yung postura ng dialogue sa taong yon. Ang tanging agenda mo, makinig ng mabuti para umunawa, hindi para sumagot. Maging mausisa ka lang.
fifteen minuto lang. Makinig.
Oo. Kasabay nito, maghanda ka sa isip mo ng isang maikling kwento mula sa buhay mo, siguro mga two minuto lang, na nagpapakita ng pag-asa o pagkatuto na handa mong ibahagi lamang kung magkakaroon ng natural na pagkakataon o kung tatanungin ka, hindi mo i-offer agad.
Okay, may kwentong nakahanda, pero kung may permiso lang.
Eksakto. At panghuli, mag-isip ka ng isang maliit at natural na imbitasyon. Halimbawa, gusto mo bang pag-usapan pa natin to minsan over coffee? O kaya, uy, may nabasa akong article tungkol dyan, gusto mo bang i-share ko sa'yo? Na iaalok mo lang din kung malinaw na may permiso o openness mula sa kanya. Hindi mo ipipilit.
Hmm. So makinig, maghanda ng kwento, mag-isip ng maliit na imbitasyon, pero laging may permiso?
Oo, isa lang itong maliit na pagsasanay sa unang yugto, yung dialogue, na may paghahanda para sa storytelling at paghingi ng permiso. Tingnan natin kung ano ang matututunan mo tungkol sa sarili mo, sa kausap mo, at sa dinamiko nitong relational proclamation. Sa simpleng gawaing iyon. Hanggang sa susunod nating malalimang talakayan.